Wala untat ang pagbunok sang ulan, mga kasingko, kag wala untat man ang pagdamo sang tubig sa mga ilog kailugan kag ang mga balay da sa mga paghinggaron wala na na sa mga tao, nag-evacuate na sila kay perte na kadelikado, may tsansa na nga maanod ang ila balay, mga kasingko, kay tungod gapadako nga gapadako ang tubig hasta subong nagaulan man gyapon sang todo kag mauntat ning ulan kay para maggamay man ang tubig sa mga kailugan kay kabudlay kung magsige-sige ning ulan, gadako gadako ang tubig kay basig magdamo pa ang mahalitan sa ini nga ulan, mga kasingko, kay kaluluoy gid ang matunaan sini sang baha, mga kasingko, nga nasakupan nga lapit man sa mga kailugan nga nagaistar, kasingko. Amo gid ang delikado gid, dapat nga sa subong ma-evacuate na sila kung ara pa sa dira sa ilang lugar kag hindi sila magsagi padungol. Dapat sundon gid nila ang mga protocol sang gobyerno nga dapat kung ara ka sa higad sang kadelikaduhan nga mga lugar kung tion sang tigbaha, ma ano ka na, matamat ka na panghimos na damo na imo nga dal-on kay basi kung madisgrasya ang imong pamilya. Bay-i lang na diya ang balay maanod, importante ang imo pamilya buo kay ti ang balay ya maano lang na matukod lang na uli ya kay mabudlay bala kung way ka na balay, hindi pa buo imo pamilya. Amo nang pinakasubo kay amo nang ginabatyag man sang iban nga mga tawo, doble ang kasubo kay kung kis-a naga-suffer sila sang kini nga bagyo, so madulaan sila balay, may nagaano pa sila sang ila pamilya, may nagataliwan pa kay tungod nagabuhis sang kabuhi kay ti may ara gid ya nga daw hindi gid maghalin sa ila nga lugar kay ti may ara sila nga gina ano mo ginabantayan bala kay daw budlay i-evacuate ang ina nga mga gamit siguro. Ti amo na nga sige lang sila bantay hasta nga daw mapilitan sila nga maano maglusob sila sa tubig nga hindi nila mabal-an nga sila natangay na sila, naupod na sila balay kay ang ila nga balay gali naanod na. Ti dira na nagaluntad ang pagkadismaya sang mga pamilya nga tan ginpabay-an na ang balay, nag-upod na lang likas ang tawo agod mabuo ang ila pamilya, hindi na sila magpabaya kay ti ang balay nga maanod, maano lang na iya, matindog lang na uli iya sa dalayon, biskan gamay lang, importante matindog sa uli, madako na man lang na kay hindi man tanan gid nga mapinsala ka sang baha, hindi ka nakabangon, makabangon ka gid niya, mga singko.
What?
Amo na iya.
Sana all.